Gusto kong magkape. Makapagkape nga muna tayo. Kape, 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 kape. Ang dumi, di ba? Magkakape ako. Ganyan kami guys pag nagiinit ng tubig. Dito sa kahoy. Kahoy ang gamit namin pag kami nag-iinit ng tubig. Ayan. Pero bago ko mag-init, kailangan ko munang linisin yang takure. Hmm. Linisin. Pa, ang kapal, ang kapal, ang kapal niya. Oh, ang kapal, ang kapal. Ay, ang kapal na ng ganyan niya. Tatanggalan ko na muna. Tingnan niyo naman yung takore namin. Diba? Pag nagiinit kasi kami ng tubig, kahoy ang ginagamit namin. So, eto. Paano ko siya lilinisin? Diba? So, eto lang. <laughs> Bareta, pantanggal sa uling. Diba? Ito kasi pang-isis namin sa mga uling-uling na kaldero. Shout out sa uling na takore. Diba? Oh. Oh. Kaloka. Ang hirap tanggalin ito. Ito yung nilalagay ko sa kilay ko eh. Oh, shout out sa kilay. Diba ang kapit niya na kasi hindi siya agad na nilinisan. Na-stuck ba? Hmm. Ay, oh, diba? Oh.
Oh. Maano pa rin. Ganito kasi talaga mas magandang pang-is-is. Tapos bareta. Bareta lang. Kahit anong klaseng sabon, basta bareta siya, matatanggal. Ganyan lang siya. Ang iba ginagamit abo. Ayun, di ba yung pinakaabo ng ano, kahoy. Kaya kahit yung sa mga gumagamit ng uling, pinakaabo niya, madali rin pantanggal. Kaya lumalaki yung braso ko sa ganito eh, kay is-is. Is-is pa more. Pampalaki ng braso. Diba? Pampalaki ng braso yan. Kaya ang braso ko lumalaki kay is-is, kay is-is. Shout out nga pala sa inyo dyan, sa mga whitey friend. Ayan, unang-una na, oh, unang-una natin si May Historia. May Historia, Team May Historia. Shout out. Shrek, ayan. Michael Quiambao, Lalab Sweet Abitot, Sisi Amial, Sis Jen, uh, Team L C, shout out. Kaya Sis Ethel, ayan. Smiling Face, shout out sa inyo. Saka sa mga supporters ko dyan, na pag nagla-live ako, ayan, nandyan sila Sir Going, Going Outdoor, si J F C T V, sino pa? My friend Jardim, Lucy Warrens. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. Tsaka si, sino pa ba? May nakalimutan pa ba ako? May nakalimutan pa ba? Si Sir Danny. Sir Danny pala and my friend L N W Show, shout out. Ayan, sa mga hindi ko na shout out dyan. Basta kasama na kayo. <laughs> Diba? Ang hirap kaya pagka ganito na nagsha-shout out. Biglaan, hindi mo maalala kung sino yung mga dapat mong i-shout out. Basta alam na yun. Yung mga friends natin dyan. Lahat naman ng mga whitey friends natin dyan. Oh, shout out sa inyong lahat.
Alam nyo na yan kung sino kayo. <laughs> Salamat sa pagtsatsaga, sa pagsuporta. Yan, kahit na hindi ako masyadong nakakagala sa inyo, sa mga live nyo. Pag ako yung nakikita nyong nag-live, ayan, sumisilip kayo. Maraming maraming salamat. Ay, may nakalimutan pala akong i-shout out. Ayun, naalala ko na. Ah, si Mahal Colette. Ayan, Mahal Colette, shout out. Kay D B, D B Tot. Ayan, D B Tot, kay T J. Sino pa? Yan yung mga, ano, basta yung mga, mga dating-dating friends pa naman. Although kahit hindi ko na masyado silang nakikita, andyan pa rin naman, andyan pa rin naman sila. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. O, diba? Kadadakdak-dakdak ko, oh. Oh. Diba? Malinis na, hiningal ako. Nakakahingal ang maglinis ng takure. Shout out naman sa takuring mauling. Diba? Nilinisan ko, tapos mag-iinit ako ng tubig. Iitim ulit siya. Pero at least kasi pagka tumatagal siya nandiyan na hindi nalilinis, mas kumakapal yung uling niya. Mas kumakapal yung uling. Kaya dapat talaga tinatanggal siya para hindi dumikit masyado. Kasi ang hirap na isisin. Ito pa nga lang, oh. Hiningal ng Darna nyo. Darna nyo, taga-map, taga-walis. Ngayon naman, taga-is-is ng ano, takure, taga-tanggal ng uling. Diba? Hindi ko naman mas, hindi ko na masyadong ano yung ilalim kasi baka mabutas. Ayan! Baka mabutas yung ilalim. O, diba? Ayan na. Bukod kasi, bukod yung pang-ilalim, bukod yung aking pang sa loob ba. Binubukod ko siya. Nakabukod. Ay! Diba? Is pa more. Hindi siya masyadong maputi, pero okay na. At least natanggal yung uling. Diba? Pwede na yan. Ang hirap kayang mag-is-is. Ang hirap-hirap mag-is-is, guys. O, diba? Mamaya puro ano na yan. Yung kuko ko. At saka kamay ko, puro uling na yan.
Kaya minsan pag sa live, nakikita nyo ako, di ba? Ang hilig ko magkutkot ng kuko. Ito ang dahilan kung bakit lagi ako nagkukutkot ng kuko. Ikaw ang dahilan. Kanta yun, di ba? Dahilan yan. Dahilan kung bakit nagkukutkot ng kuko si Darna. Gawa ng sa uling. Oh. Diba? Walay na, walay na uling. Oh. Okay, okay na, okay na, okay na. Oh, diba? Ay! Okay na to. <laughs> Sana all. Maputi kaysa sa balat ko. <laughs> Uling. Bye-bye. Thank you for watching, guys. God bless.
A few moments later.
Na siya, guys, di ba? Matapos ko siyang linisin, isasalang ulit sa kahoy. O, di ba? Kagaling.